Good morning. Good afternoon mga guys. Palitan natin ng bago ito tsaka to. Naglagay lang kayo ng bago. Tapos ito yung luma. Ayan, ayaw na kasi gumana nito. Ito bago na. Ayan, compressor niya ng Hyundai. Tingnan namin yan. Ito brand new na. Yung luma. Yung loob na yan, ito yung tsura niya. Yan, solenoid. Solenoid ng compressor. Palit. Minsan dahilan din ng ayaw gumana ang compressor dahil walang magnetic. Kaya ito ang ano, ito ang pwedeng masira dyan. Okay.